Hi guys! Welcome back to my vlog. Ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano natin gagawin yung fertility water bottle natin. So, kung lagi kayong nakasubaybay sa mga videos ko guys, nabanggit ko sa inyo na meron lagi akong fertility water bottle at nilalagyan ko yun ng mga iba't ibang fruits na rich in nutrients para ma-boost yung fertility. So, ginawa ko talaga to guys, alternate ko doon, bali tatlo siya eh. Halimbawa, ngayong day na to, yung fertility water bottle. And then, sa second day, kinabukasan naman yung mga fertility cleanse, yung ma-hydrate yung katawan natin. Ano din yung mga fruits na yon. And then, the third day naman, yung pinakuluan na dried leaves ng raspberry. Kasi advice din yun ng doctor ko kasi nga sa endometriosis ko. So, case-to-case basis din naman guys. Pero ito yung general talaga na rich in nutrients para ma-boost din yung mga fertility natin. So, bukod pa doon sa mga dapat natin kainin, at bukod pa doon sa juice na ginawa natin, meron din tayong fertility water bottle. At eto nga po yung mga yon. Okay, number 1 na fruit na ilalagay natin sa fertility water bottle natin ay mango. So, madami naman mango dyan sa Pinas, diba? At dito kahit saan naman may nabibiling mango, pero seasonal din. Kaya eto, hindi naman niya season ngayon, diba? Usually summer talaga ang mga mangga. Eto, okay naman siya na mangga, pero hindi Philippine mango eh. Medyo may kaasiman na mabunot siya. And 4 days na na binili ko, hindi pa nahihinog. So, yun, madami namang mango dyan sa Pinas at kahit saan namang grocery meron. And dapat talaga guys, as necessary, piliin natin yung mga organic, kaya yung fresh and natural. Ang mangga po guys ay rich in carotenoids and antioxidant din siya. Rich siya ng mga vitamins and including vitamin C at yung mga B vitamins, lahat ng mga klaseng vitamin B meron siya guys. Kasali na dyan yung mga thiamine, riboflavin, and niacin. Lahat ng mga yon ay vitamin B. And then vitamin B6 din na responsible para ma-regulate yung cycle natin, yung menstruation natin. Ang mangga din guys ay rich in vitamin C and folic acid and potassium and magnesium. And kailangan talaga natin yung mga nutrients na to para ma-boost yung mga fertility hormones natin. Okay, next guys is oranges. Alam naman talaga natin na napaka-healthy at very rich in vitamin C ang oranges. And yung mga vitamin C guys, of course, maiiwasan natin yung mga infection sa katawan natin. So, include na yan ng mga matres natin, ovary natin, maiwasan natin yung mga infections. And then, content din siya ng zinc na responsible sa fertility hormones natin, mga kababaihan at kalalakihan din. Okay, number 3 guys is pears. So, meron naman tayong nabibili ng mga pears sa grocery guys. Ang pears po guys ay very rich ng anti-inflammatory. So, yung mga nutrients niya, maiwasan din natin yung mga infections natin sa ovary at yung mga infections sa mga matres natin sa pagkain ng pears. Papagandahin din niya yung mood natin and super rich siya ng iron para maiwasan natin yung mga damages ng mga eggs natin para maganda yung quality ng eggs natin. Next one is apple. So, merong kasabihan, eat apple a day to keep the doctors away. So, hindi lang sa immunity natin ang benefits ng apple. Yes, super rich siya sa vitamin C, kaya nga nabuboost yung immunity natin, the whole immunity natin. At rich siya ng iron and zinc content para sa fertility natin. I-increase din niya yung appetite natin na kumain para makakain tayo ng tama. And maiiwasan natin na makonstipate para magiging soft yung stool natin, yung poop natin. And then, idagdag nyo na rin guys kung meron kayong mabibili na mga strawberries, blueberries, lahat ng mga berries, super healthy po ang mga yan at content sila ng napaka-rich na mga nutrients para sa fertility natin like vitamin C, beta-carotene, powerful antioxidant at tutulungan niya ang production ng egg natin sa both male and female. Yung production ng egg natin at yung quality ng egg natin. And then next, madami din tayong nabibiling guava. Kung meron tayong mabili guys, haluan din natin kasi ang guava, napaka-rich siya din ng vitamin C, antioxidants, and rich siya ng manganese na tutulungan niya ma-absorb yung mga kakainin natin. Halimbawa, kumain tayo ng guava and then kakain tayo ng ibang food, mas maganda yung absorb niya sa katawan natin. And then next, papaya. Ang papaya ay maganda rin ng anti-inflammatory para maiwasan natin yung mga inflammation o kaya infection natin. Antioxidant din siya, rich siya ng carotene and vitamin A at yung mga yun responsible din sa production ng both egg ng babae at egg ng lalaki. Rich din siya ng vitamin E, kaya maganda nga sa skin, di ba? Kaya may mga papaya soap tayo, yung mga iniinom din ng mga vitamins, may mga papaya flavor, ganyan. Kasi maganda nga sa skin natin kasi rich siya ng vitamin E. Okay, paano natin i-prepare? So, eto, i-prepare na natin yung fertility water bottle natin.
So, hugasan lang natin maigi yung mga prutas with running water guys, para at least mahugasan ng mabuti. Kasi minsan dusty ang mga yan, minsan hindi pa natin alam kung may mga wax, especially yung apple guys, nilalagyan nila minsan ng wax. Kaya piliin natin yung mga organics as possible. Itong mangga guys, hindi pa hinog, so hindi ko na isasali. At pag yung paggayat natin, kukuha lang tayo ng at least 1/4, hindi naman yung buong prutas yung kukunin natin. Kukuha tayo ng 1/4 and then gayatin natin ng maninipis na patayo. Dapat maninipis guys para mabilis yung lumabas yung katas niya, ganyan. And ilalagay na natin sa bottle natin. At itatabi natin yung mga natira, ilagay natin sa ziploc o kaya sa food wrap, ilagay natin sa ref para magamit ulit natin. Sa orange, de ganun din. So patayo yung hiwa natin, hindi yung pahalang, para at least magamit natin yung natira sa mga ibang araw. Ganun din yung paggayat, maninipis at patayo para mabilis lumabas yung mga katas o kaya yung mga fibers, ganun. And yun, ilagay lang natin ulit sa bottle, halo-halo dyan. Itong pears guys, malaki yung nabili ko, kaya pag malaki guys, pwedeng 1/8, ganon. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyo. And eto, malaki kasi kaya kukunin ko lang yung 1/8 ng buong prutas. Babalitan natin kasi medyo mapakla tong balat ng pear eh. So, yun, gayatan ulit ng mga maninipis na gayat. And yun, and ilalagyan na lang natin ng room temperature na water. Hindi po mainit at hindi malamig. Dapat yung room temperature lang.
So, eto na guys. Ito na yung fertility water bottle natin. So, ito, halo-halo na dito. Ang titignan nyo siya guys, nagbo-brown na siya agad kasi may mga ano na dyan, yung mga fibers niya, nalalaglag na. So, sino ba naman ang hindi maiinganyo na uminom, di ba? Kaya dapat guys, transparent din yung bilhin nyo na water bottle nyo. Kasi, syempre, tignan mo kung ilalagay mo to sa room mo, o kaya sa desk mo, sa office, o kahit saan, kung saan ka nag-work, or saan ka nag-stay ng the whole day. Sino ba naman ang hindi maienggan yung uminom, di ba? Parang ang sarap inumin. Parang siya na talaga yung nag-aalok sa'yo na inumin mo na ako, inumin mo na ako, ganun. And then yung feelings mo din pag nakikita mo, di ba? Parang, gusto ko na namang uminom. So go, inom ka lang ng inom. Kasi pag madami din tayong tubig na ini-ingest sa katawan natin, marirehydrate din yung mga cells natin, marirehydrate yung buong katawan natin, makikleanse pa tayo. Hindi lang fertility natin yung makikinabang guys, kundi yung buong immune system natin. So, di ba? Ang sarap-sarap tignan.
At ang gagawin nyo guys, lalagyan nyo ng honey. Wala kasi akong available honey ngayon eh. Pero ang ginagawa ko talaga noon, nung TTC nga ako, meron akong nakapundong honey sa ospital. So, nilalagay ko lang dun yung honey. Hindi ko siya inuuwi. May mga ref naman sa ospital. O kahit naman hindi lagay sa ref ang honey, okay lang eh. And then yun, ang bit-bit ko lang na papasok guys ay etong mga fruits na nakalagay na dito sa bottle ko. Ito rin yung gamit ko noon na bottle. Yun. And then, pagdating ko sa ospital, lagyan ko lang siya ng konting honey. And then, re-refillan ko na siya o kaya lalagyan ko na ng tubig. So, eto, 700 ml na to. So, at least guys, pilitin natin i-achieve na uminom ng at least 3 liters a day para ma-rehydrate tayo at ma-cleanse tayo guys. Ang sarap kaya. And then yun, refill-refillan nyo lang guys. Ang ginagawa ko, pagdating ng ano, after lunch na, mga alas 2 na ganun, doon na naman ako iinom. Medyo may katabangan na. So, ang ginagawa ko, more honey. And then, sinishake-shake ko na na ganun para yung mga fibers niya na hindi pa nakakalabas, malalabas sila. And then, more honey. Kasi ang honey, guys, madami ding benefits din nun sa fertility natin. Rich din siya ng mga zincs at mga iba pang mga nutrients, vitamins. And yun, sasarap na naman pag sinishake-shake kong ganun. And honey. And then yun, refill, refill lang guys. Refill, refill. And then hanggang uuwi kayo, diba? And then after nun, pagdating ko na sa bahay, after nung last na refill ko, kakainin ko na isa-isa yung mga andito na prutas. Tapos yun, yung last. And yun, you can take your dinner na naman. And kinabukasan, you can do it again. O kaya naman, yung gagawin natin na next, yung mga pang-cleanse at more hydration naman. And mga sis, tips din sa paghanap ng water bottle nyo. Please, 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 piliin nyo yung BPA-free na bottle. Kung lagi kayong nakasubaybay sa akin, alam nyo guys na lagi kong binabanggit na avoid BPA, yung bisphenol A. Kasi toxic yan, cancerous yan, and nagmimimic siya ng pseudoestrogen, yung false estrogen, yun yung nai-ingest natin sa katawan natin. Kaya nagkakaroon din tayo ng hormonal imbalance. Makikita yun sa mga plastic at mga cans. Kasi sabi ko, diba, dapat transparent yung nakikita mo para maalok ka talaga na iinom. Pero kahit hindi naman glass, ito hindi naman talaga glass siya eh, plastic siya, pero BPA free. Naalala ko yung binili ko talaga to, medyo may kamahalan kasi BPA free nga, made in Japan siya. And yun. So, piliin nyo guys yung BPA free. Ililink ko dito sa description box guys kung saan kayo makakabili ng transparent na kahit plastic o kaya glass na BPA free. Para i-click nyo na lang yung link guys, doon kayo bibili sa ilalagay ko na link online. Tas yun, kasi mas maganda talaga pag transparent yung nakikita mo, diba? Yung, wow, nag-aalog yung fertility water bottle ko.
Inom na naman ako niyan, di ba? So, yun, mas okay pag transparent. Pero guys, sabi ko nga, not compulsory na glass, kahit plastic yan, basta BPA free. Kung meron naman kayo sa bahay, why not? So, pero as I said nga, be sure and dapat safe lahat yung mga gagamitin natin. Hanapin natin yung BPA free. Yun lang guys, and tips nga, dapat at least ma-achieve natin yung 3 liters a day para ma-rehydrate tayo and then ma-cleanse tayo. And then yung mga nutrients na content ng mga to, makakatulong din sa mga fertility hormones natin para sa mabilisan nating pagbuntis. Thank you so much for watching at sana nakatulong ang video na to. And please, gawin nyo guys, and dapat magpicture po kayo ng fertility water bottle nyo. Kung ano yung mga fruits na nilagay nyo and ilang liters yung na-consume nyo per day. Pipicturean nyo po guys, and yun ang i-report nyo sa akin sa FB page ko guys. Ito yung FB page ko. Pag hindi nyo pa nalalike or napa-follow, please follow and like my FB page, and you can chat me here privately. You can also have a picture in your fertility water bottle at kung ilang litro yung na-consume nyo per day. At mga after 3 days or 4 days o kaya 1 week, mafe-feel nyo na parang gagaan yung katawan nyo, gagaan yung mood nyo, kasi nga yung mga contents ng mga to, pampaganda din ng mood. So, yun, kung ano yung na-observe nyo din sa katawan nyo, please isend nyo po sa akin, guys. At least, di ba, para gagawin nyo talaga yung assignment nyo. Assignment nyo yan, guys. Homework nyo yan, guys. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. And pag hindi pa kayo nakakasubscribe dito sa channel ko, please subscribe, click the bell button, and click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. Follow and like me in my FB page, Ready to Preggy. And yun, nag-aalok na talaga yung fertility water bottle ko. Kasi tingnan nyo, guys, ito yung mga fibers niya, oh. Nag-aalok na talaga siya. Ang sarap ng inumin. Bye-bye and God bless!